Ohio.
Hi.
Yan po yung nanay ko, naghuhugas po ng kamay. Hello, hello, nanay.
Hello, hello.
Tingnan niyo po mga ka-Ohio, oh, ang ganda po ng ano nila.
Hello, hello.
Tapos, ayan po. Ilalapit mo lang po yung kamay mo, automatic. Tapos po mga ka-Ohio, ayan po si nanay. I-check po natin yung toilet. Ang ganda ng toilet mga ka-Ohio. Ayan, ganyan po siya. Ganyan din po dito. Dito po i-check natin. Ang ganda dito mga ka-Ohio. Oh. Dito po yung sa mga may baby, may kapansanan. Ayan, may panlalaki. Dito po ako na-amaze mga ka-Ohio. After mo pong maghugas ng kamay, di ba, ayan po yung tubig na ipon. Pipindutin mo po ito. First time ko po makakita niyan. Ayan, umiikot po siya mga ka-Ohio. Ayan. Ang galing, di ba, mga ka-Ohio? O, tingnan nyo. Ayan, ito po yung sabon. Ayan. At ayan po ang inyong sisi ka-Ohio. Ayan. Ito po, ano po kaya ito? Ay, mga ka-Ohio, naga-ano, oh. Ang galing naman. Yan lang po mga ka-Ohio. Ang ganda po sa taas, oh. Napakaaliwalas.
Nice.
Yan na po mga ka-Ohio. Paalam po. Ayan na po si nanay. Nanay, tingin kayo dito. Ay, ang ganda. May upuan.
Bye-bye. Oh, thank you so much.
Bye-bye.